Sir, mula sa D S W D, uh, ilan po ba lahat yung uh, mga food packs ngayon na dumating dito sa Infanta, Quezon?
Uh, currently po, bawat truck po ay one thousand five hundred uh, family food packs. Currently po ay may dalawang truck na po na dumating. At uh, meron pa po tayong mga lima pang hinihintay. Ang total po nito ay ten thousand five hundred family food packs.
Hmm. Saan, saan uh, lugar po ito nanggaling, sir?
Sa National Resource Operation Center po, doon po yan pinoproduce uh, sa Pasay po siya.
Pasay.
Apo.
So, uh, not only for the Quezon po, uh, sa mga lugar din po na mga natatamaan nung uh, nabigyan ng uh, advisory ng PAGASA kung signal number one, ganun.
Apo. Center.
So, ito yung preposition pa lamang.
Apo.
Yes po.
Hmm. Pero ahead of time, bago po ang uh, pananalasa ng bagyo, nakahanda na yung mga ito.
Yes po.
Ano pong laman ng mga box na yan, sir?
Uh, uh, meron po itong laman na bigas, um, mga delata po tulad ng corned beef, uh, sardinas, meron din pong uh, Milo at kape na rin po.
Hmm. How many days uh, ang pong expectations na ito maubos?
Mm.
How many days po?
Oo.
Ah, mga three to four days, depende po sa laki ng pamilya.
Sa laki ng pamilya.
Opo.
So mga bibigyan nito, sir, linawin ko lang yung mga ililikas, no?
Apo.
Na nasa sa mga baybayin na medyo matatamaan sila dun sa storm surge kung sakali.
Yes po, that's correct.
Oh. Sir, panawagan po natin sa ating mga kababayan, lalo't kayo'y uh, nasa operations, nasa field kayo, nasa area, lalo't uh, higit sa mga nakikita po yung mga lugar na matatamaan ng uh, pananalasa ng bagyo.
Opo. Um, sa, sa pangalan po ng D S W D, uh, nananawagan po kami na huwag po kayong uh, matakot. Uh, lagi manatili lang po tayo maging handa at handa po ang D S W D na tumulong sa inyo sa anumang uh, pangangailangan at pagkakataon.
Hmm.
Salamat.
Yung,
So lagi po nakantabay at mabilis ang tugon.
apo.
Yes po.
As pag ni-request naman po, we augment quickly po. As, as soon as may letter na po, pinupunta na po na.
Oo. Pero kumusta ang assessment ng Provincial Government of Quezon? Mabilis po ba ang aksyon?
Opo, kasi lalo po si ating butihing Gobernador Tan po, eh, nakita niyo po agad yung pangangailangan ng tao, lalo marami pong na-stranded ngayon at yung mga at nasalanta po yung mga isla natin, mga gida area, so kailangan po talagang maipamahagi po at uh, bilang sa pag-assess po nila eh nabigyan po agad ng karampatang uh, pangangailangan, nabigay po agad ng ni Governor Tan.
Hmm. Thank you, sir.
Thank you po.